Yung mga paps, may share lang ko sa inyo na inayos ko. Nahirapan ako mga paps kasi tinester ko yung kabilang side nito, may DC out na lumalabas. Dito sa kabila okay naman. Tapos yung biasing nito, mataas yung biasing niya. Sa kabila mababa. Eh, ngayon na bakit nahirapan ako? Itong pyesa na to, yung resistor na 100K. Ito yun. Ayan. Ito 100K to. Ayan. Pag tinester mo, okay naman siya. Okay naman siya. Pumapalo naman siya. Ayan. Mayroon naman siyang palo. Pero pag pinasukan ng kuryente yan, yung resistor na yan, bumababa yung current na lumalabas dyan sa resistor na yan. Kasi nung pinalitan ko yan, ito nang pinalit ko. Yan. Itong malaking 100K na yan. Malaki na yan, pinalitan ko na yan. At saka yan. Ayan, pinalitan ko na yung malaki na yan. Yan ang dahilan kung bakit mayroon siyang DC out. Tapos, nung pinalitan ko na siya, naging normal na siya. May biasing na siya mga guys. Tagal ko hinanap kung saan yung sira. Kasi pag tinesteran mo, okay naman. Yan yung mga, yun ang resistor pag nasisira. Akala mo okay pa. Pag pinasukan na siya ng supply, bumababa na yung kuryente na pumapasok, hindi na lumalabas. Kaya pag mayroon kayong na-encounter na ganyan, papalitan nyo na lang yung mga 100K na yan. Pag malaman nyo parang change value na, parang mababa na sa tester nyo, parang hindi na aabot sa 100K. Ginawa ko, pinalitan ko na lang kasi nagdududa talaga ako na sira yan. Kasi karamihan ko na siya inaayos sa ganitong amplefeir. Na ano to eh, DB Audio, parang 733 na din yung laman niya. 733 na din ang laman niya. Pero parang maganda pa siya sa 733. Malalaki, malaki na din yung kapasitor niya, sa 80 volts, 10,000 microfarad.
Eh, ngayon, ibabayasing na natin. Hindi ko na pinakita kung paano ko ginawa kasi ito na lang isi-share ko na lang sa inyo. Baka ma-encounter ng mga baguhan. Yun lang gawin nyo, yung 100, mga 100K dyan, papalitan nyo na lang pag may lumalabas na DC out. Isaksak natin. Tapos ibabayas natin. Power switch. Yun. Set natin sa 2.5 pag nag-check kayo ng biasing mga guys, sa mga baguhan dyan. Ganyan mag-check ng biasing. Tapos i-check nyo dito sa parang transistor. Yan, dito yan. Ayan na, mayroon na siyang bias. Normal na yung bias niya. Sa 0.3, 0.4, nasa 0.3. Sa kabila, ganun din. Sa kabila. Yan, normal na din. Yan, pantay na. Ganun din sa kabila, oh. Ganun din sukat. Eh, hanggang dito sa kabila, oh, normal na. Pantay na yung supply na lumalabas. Yan. Dito sa digital tester, makikita mo talaga pag ilang volts or ilang point yung lumalabas na bias niya. Dito tayo mag check sa digital tester para makita nyo kung ilang volts yung biasing nito.
Ayan, 0.3. Sabi ko na eh, 0.3. 49, 0.3 na yan. Dito sa kabila. Yan. 0.3. Ibig sabihin mga guys, normal na yung bias. Yan. Gayahin nyo lang mga guys pag digital yung sa mga baguhan. Pag hindi pa alam, pag nag-check kayo ng bias, dito kayo mag ano sa digital, makikita nyo talaga kung ilang volts yung lumalabas. Ayan oh. Sabi ko na eh, 0.3. Yan, ganyan mag-tester. So, gayahin nyo na lang mga guys, eh, sundan nyo na lang. Eh, pangkabit muna natin para matesting na natin kung okay na yung gawa natin. So guys, kinakabit na natin yung mga wire kasi maraming wire to. Ito yung laman ni DB Audio na parang 733. Yan. Parang maganda lang siya. Maganda pa sa 733. Ito guys, isaksak na natin, i-testing na natin to kung okay na yung gawa natin. Power switch. Ayan, umilaw na. Testing natin yung wire kung okay na ba yung lahat ng channel.
Ito na guys. Yan na siya. Tumunog na yung bass natin. Malakas guys, malakas yung bass niya. Lakas ang bass ni ano. Ito yung pang testing natin dito. Malakas yung bass niya. Dito sa kabila. Oh, gumagana na ba yung lahat ng channel? Ay, okay naman mga guys. Gumagana naman guys yung lahat ng channel. Ayan. Ayan. Malakas. Malakas yung bass niya. So yun guys, pag naka-encounter kayo ng ganito, may DC out dito na lumalabas, palitan nyo na lang yung 100K na yan, yung maliliit na 100K. Yung isa na yan, hindi ko na lang pinalitan kasi okay pa naman yan. Ito, pag mayroon naman kayo pampalit, palitan nyo na lang ng yung mga 100K. Karamihan na kasi nire-repair ko, ito yung sira eh. Yung 100K na yan na resistor. Sa mga ganitong amplifeir, sa mga 733, parang ganun din sila eh. Yung 733 na Sakura, parang ganun din. Ito DB to eh. Pag tinistiran mo, okay naman. Pero Malaman mo talaga pag pinalitan mo kung okay na. May pag tiyagaan nyo lang na palitan nyo na lang yan para maging normal na yung ano niya pag ginawa nyo. Kasi nahihirapan ako nito kasi pag sinukat ko sa tester ko, normal naman. Pag kinabit mo, walang bias. Ginawa ko, pinalitan ko na lang. Kaya yun. Okay na yung gawa natin. So, huwag nyo naman kalimutan makipag-subscribe sa aking channel. Paki-click naman ang ito, notification bell, mga guys, para updated kayo sa aking mga videos. So, yun lang mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Yun. Try natin ulit. Ganda ng laman ni ano, DB Audio. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Okay na yung gawa natin. God bless.